Napakasustansyang taho na paborito natin mga Pinoy merienda tuwing umaga, napakadali lang palang gawin. Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Napakadali na lang nga po ngayon gumawa ng taho. Hindi natin kailangan ng mahabang proseso. Ang gagamitin ko lang po dito, ito pong dalawang bote ng soya milk. Kahit ano pong brand pwede nyo gamitin dito. Basta po wag lang yung may flavor. Total of 600 ml po ang gagamitin ko ditong soya milk. Gagamit din po ako nitong unflavored gelatin. Nox po yung brand niya. Ibuhos lang po natin itong soya milk dito po sa ating kawaling paglulutuan. And then, maglalagay po tayo nitong Nox gelatin. Unflavored po ito ha. 2 teaspoon lang po yung gagamitin ko dito. Mahalaga po yung dami ng gelatin na gagamitin natin dito. Kasi kapag napasobra po, titigas po na masyado yung ating taho. Kapag kulang naman po, eh hindi po ito mabubuo. Haluin lang po natin ng mabuti para matunaw po yung mga gulaman. Hayaan po muna natin ito ng mga 5 minuto para mag-bloom o ma-rehydrate po yung mga gelatin. Makalipas nga po ang 5 minuto, ready na po ito para lutuin. Hindi po natin ito kailangan pakuluan ng mabuti. Ang hinahanap lang po natin ay makita natin na kumukulo na po yung palibot niya. Tamang-tama lang po yung gano'n na pagkakaluto. Siya nga po pala, saan lugar ka po nanonood nitong video namin? At baka hindi ka pa po nakapollow sa page namin, click mo na po yung follow button dyan at i-like mo na rin po itong video namin. Thank you po. Palalamigin nga po muna natin ito hanggang sa maging room temperature. At kapag room temperature na po, ilagay na po natin sa chiller para mabuo na po yung ating homemade taho. Habang hinihintay natin na mabuo yung ating taho, gawa na tayo nitong aruba o ito yung tamis ng taho natin. 1/2 cup na muscovado yung ginamit ko dito. Tsaka nag-add lang ako ng 1/4 cup ng tubig. Tunawin lang natin ito hanggang sa maging syrup o yung maging malapot na siya kaparehas nung ginagamit ni Manong magtataho. Ito na po yung taho na napalamig ko sa chiller. Kung mapapansin nyo po, hindi po siya ganun katigas. Hindi rin naman po ganun kalambot. Tamang-tama lang po yung para pong texture ng taho. Ito naman po yung sago na gagamitin ko. Kagandahan po dito, hindi na rin po tayo mahihirapan magluto nito kasi meron po nabibili nito dito sa market. 10 piso po yung ganito karaming sago. Simpleng-simple na po ang paggawa ng taho ngayon. Sago. Aruba. Ganun lang po kasimple.
Ito na po yung nagawa namin na homemade taho. Napakadali na lang po ano, at napakasarap po nitong pangmerienda. Tahong-taho din po ang lasa nito. Halos wala pong pinagkaiba dun sa natural na taho na nabibili natin. Ito na po yung gawa namin na homemade taho. Napakadali ng gumawa ng taho ngayon. At ang lasa niya po, lasang-lasang taho din siya. Tama.
Sarap.
Ang lasa. <laughs> Tahong-taho ang lasa, no? Ang kaibahan lang, hindi siya mainit. Kailangan malamig talaga siya. So yun lang yung pinagkaiba ng taho na nabibili tuwing umaga dito sa gawa namin ng taho. Sarap. So yun lang. Please follow, like, and share. See you on our next vlog. Bye-bye.
Bye-bye po.